Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Mga unang pabahay para sa Yolanda victims, substandard ayon kay P B B M. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, mahinang klase at maraming kulang sa mga naunang itinayong pabahay para sa mga biktima ng bagyong Yolanda sa Tacloban. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos pangunahan ang turnover ng mahigit tatlong libong permanenteng housing units sa mga pamilya na nawala ng tahanan sa pananalasa ng Super Typhoon Yolanda noong November twenty thirteen sa maraming lugar sa Tacloban, Leyte. Sa ambush interview sa Pangulo, sinabi nitong maraming kulang sa mga naunang itinayong pabahay sa Tacloban tulad ng kawalan ng kuryente, tubig at kalsada, kaya nagdagdag ng pondo ang gobyerno upang maayos ang mga ito at magamit ng mga mamamayan. Inaayos na anya ng mga lokal na pamahalaan ang mga palyadong housing unit na pinangasiwaan ng National Housing Authority upang mapakinabangan. Nakarating sa Pangulo ang impormasyon na maraming mga bakanteng units ng pabahay sa Tacloban at ilan pang mga lugar sa Region eight dahil hindi umano maganda ang pagkagawa at kulang sa mga pasilidad. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Archdiocesan Shrine of Santo Niño sa Tondo nagpaalala laban sa solicitation. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Charmaine, ipinabatid ng Archdiocesan Shrine of Santo Niño sa Tondo, Maynila na hindi nila pinahihintulutan ang anumang uri ng pangsosolicit. Ginawa ng simbahan ang paalala kasabay ng nalalapit na kapistahan ng Santo Niño at nagpapatuloy ng mga aktibidad kaugnay dito. Batay sa abiso, ipinagbabawal ang solicitation sa pagpapabulaklak sa altar o karosa, musiko o banda, anumang uri ng pagpapakain at anumang uri ng gastusing pamparokya o simbahan.
Dagdag pa nito, ang anumang donasyon na nais ibigay ng mga deboto ay marapat lamang na idulog sa opisina ng simbahan nang sa gayon ay makapagbigay ito ng kaukulang resibo. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Charmaine Abong, ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.